Magandang hapon sa lahat mga idol. Sa inyo lahat. Sa mga viewers, subscriber, mga solid supporter sa loob at labas ng ating bansang Pilipinas. Mayroon lang akong sasabihin sa inyo. Kahapon sa aking paglilibot, pagbahay-bahay, ay may nakita akong tao na nagtitinda ng gulay at may dalang dalawang ibon na nakagapos ang apat na paa sa lastiko, guma. Eh, habang tumingin ako sa ibon, parang nagsasabi na iligtas mo ako, iligtas nyo ako, kami. At hindi ko napigil na tinanong yung may dala kung magkanong binta niya. Sabi niya 50 daw ang isa. Kaya agad ko namang binayaran mga idol, kinapos yung pera ko, kulang na 10. Kaya binayaran ko kaagad dahil ang iniisip ko na pakawalan sila doon sa kung saan sila hiyang, dahil hindi likas sa kanila na ikulong o buhayin ng tao dahil mayroon silang likas talaga na pagkain sa gubat. Yung kung tawagin ito sa Bisaya, sa amin ay tikling. Tikling mga idol. Kahapon ko pa ito nakuha. Kaninang umaga ko sana pakawalan, kaya lang may pinagkaabalahan pa ko. Kaya ngayon iakyat ko na to doon sa bakanti, doon sa may patag, para pakawalan. Ito sila mga idol, oh. Nakalagay sa dito. Kaawa sila, naawa ako sa mga nilikha ng Diyos na hulihin. Hindi naman natin alam yung mga sari-saring gusto nilang makain. Eh, wala na sila sa tamang normal nilang pagkain nila. Ayan mga idol, oh. Yan, tikling. Ayan. Kaya pakawalan ko sila uli doon mamaya. Aakyat pa ako. Ayan sila mga idol.